Ito na yung pangatlong bahagi ng ating vlog na vlog review natin sa kay Sir Ranger Kidlat, mga pinapresent. Baka maiksi lang ito guys kasi wala naman na iba tayong sasabihin kundi related pa rin doon sa ating naging part 1 and 2 kasi about lang talaga ito sa election 2025 kung ano ang mangyayari. Dapat ang pinaka-bottom line talaga nitong ating panawagan dito sa mga vlog na ito tulad din ni Sir Ranger na mamulat na tayo, tama na yung bentahan ng mga boto kasi yung pagbebenta natin ng mga boto ay mga pansamantalang ginhawa lang yan sa ating buhay. Pagkatapos ng eleksyon, balik ulit tayo sa dati. Dapat hindi na tayo nagpapauto sa mga politikong walang ibang agenda kundi ang pabulsa. So to be continued, i-share ko ulit ang screen sa dito ni Sir Ranger para lalo nating maintindihan yung kanyang explanation.
Hayaan natin ang armed forces. Alam nila kung anong dapat gawin dyan. Alam na alam nila kung kailan at ano ang dapat nilang gawin. Gaya sinabi ko kanina, kaya tayo nanatiling stable ang ating bansa, it's because this group of PMAers, ng mga graduates ng PMA, magagaling sila to keep the balance of our society. Kaya nga, sila ang nag-lead sa armed forces, nag-lead sa Philippine National Police. So nakita nyo kung ano, kaganda ng balance. Eh, nanganganib nga lang tayo, baka pagka wala na yung sila dyan sa ibang posisyon, baka nanganganib ang ating balance dito sa ating bansa. So we have the power, but we don't have the will. If we want change, we must have the willpower to act, because only by doing can we achieve change.
Bago natin payagang ituloy ni Sir Ranger yung kanyang presentation dito, mag-react tayo dun sa mga Armed Forces of the Philippines na kanyang sinasabi. Totoo, yung nung panahon kasi ni Duterte, ni PRRD, ang taas nung kalidad ng kanilang mga serbisyo. Mapapulis man, mapa-AFP, mataas yung kanilang moral. Kasi binigyan sila ng Pangulong Duterte ng appraisal, talagang yung pang world class na serbisyo ang binigay ng PRRD. Kaya Karespe-respeto sila nung term na yon from the setting date of the president up to he step down kasi tapos na siya sa kanyang 6 years. Mataas at yung kung nakikita ninyo yung mga nagbigay message ng pasasalamat kay PRRD na mga AFP na mga tigasin, mga brusko ika nga, pero umiyak sila, lumambot sila nung nagpapaalam sila sa PRRD na hindi na nila magiging boss. Sayang lang ito ngayon dahil yung ating mga matataas na official sa PNP at sa AFP, parang instead na maging independent sila kasi dapat sila yung nagpo-protect ng mga mamamayang Filipino, mukhang nakikita din natin ang kanilang biases na parang ang Pangulong Marcos ang kanilang pinoprotektahan, hindi yung mga sambayanang Pilipino, hindi yung konstitusyon. Ibig ko sabihin na pinoprotektahan is parang sunod-sunuran kasi 'di ba, kung pag-protect, of course, given na yan na mayroong presidential security ang Pangulo, yung mga PSG. Balik ulit tayo dito kay Sir Ranger.
Ease of doing business accordingly, taxation, nandiyan naman lahat. Economic provisions, restrictions, foreign ownership of lands. Then sa political provisions, tingnan natin yung sinasabi nila dyan sa PI, no? Kaya nagkagulo-gulo tayo dyan sa PI na yan eh. Election terms and expenses. Ito kasi, mga kababayan, dito sa election terms and expenses, every 3 years, accordingly, gumagastos di umano tayo ng 13 billion every 3 years. Ang masaklap dyan, pag nadagdagan pa ng barangay and SK election, another 13 billion yon. So gumagastos tayo ng 26 billion sa loob ng 3 taon.
Biro mo yung 36 billion sa loob lamang ng 6 na taon. Sana all na lang maging katulad dito sa Spain ang kanilang process ng pagpapaboto sa mga botante. Kasi dito, to share with you my experience, siguro mga from 2010 na rin ako bumoboto dito dahil nga sa kapag isa yan sa mga pinanumpaan mo, if you acquire the Spanish citizenship, you have also to exercise your vote.
Nagugulat yung husband ko 'pag sinasama ko siya kapag boboto ako, wala pang 5 minutes tapos na ako. Kasi dito 'pag bumoto ka, dalhin mo lang yung ID mo, 'pag alam mo na kung saang precinct ang pangalan mo, pupunta ka lang doon, ipe-present mo yung ID mo at doon sa lamesa, meron ka na dun makikita na mga list of candidates like kunyari 6 na partido, kunyari PDP Laban, Liberal Party, ano pa yon, yung, halimbawa pink o yellow o ano. Doon sa lamesa na yon, kanya-kanya na yan sila sobre. So, pipili ka na lang, kunyari ang iboboto mo ay mga pinklawan, straight o vote straight yan. Nakasulat na doon sa sobre na yon sa pink color. Doon ka kukuha. Then isi-sealed mo lang yung envelope mo. I-drop mo doon sa mga nagbabantay ng balota. Tulad din natin, may tatlo ring nagbabantay, yung chairman, yung second member, at saka yung third member. Transparent yung kanilang balota, glass na malaki na merong butas sa gitna na ida-drop mo lang yung boto mo o yung sobre na napili mo. And then, uwi ka na. Tapos na. Sa atin, hindi eh. Ang seste sa atin, bago ka pumunta doon sa precinct, kailangan mo muna magpa-attendance sa mga politiko para sa ayuda na ibibigay sa'yo na pasardinas, pa isang kilong bigas, at yung perang ibibigay sa'yo sa kapalit ng boto mo. Ganon ang kalakaran sa atin. Kaya yung mga matatamaan dyan, alam nyo na. Huwag nyo nang ulitin to. Lalo na rin kayong mga kandidato, huwag niyong diktahan tong mga, huwag niyong turuan tong mga botante na maging tamad. Huwag niyong bibilhin yung mga boto. Yung mga binibili ninyo mga, yung pambili ninyo ng boto, hindi naman din yan galing sa bulsa nyo, kundi taxes ng bayan yan. So inuuto-uto nyo lang kami, kami rin ang nagbabayad ng buwis at mga remittances dyan sa Pilipinas. Sana yan ang sundan ninyo, yung kwento ko dito sa Spain na napakalinis talaga. At alam nyo ba, ito mahirap mangyari to dahil mayamang bansa dito, pero wala namang ano, walang mahirap mayaman kung susubukan itong ganitong klaseng pagiging malinis dahil wala namang bayad ang maging malinis sa eleksyon. Kung gagawin natin ganyan na sistema, na ilagay na dyan sa lamesa, sobre-sobre. Ilalagay mo na by color, o mga PBBM red, o mga Duterte green, mga Leni Robredo pink, mga Bam Aquino yellow, o sila Mar Roxas yellow. O kuha ka dun sa yellow ng sobre. Ipasok mo yung Yellow na yan na papel dun sa yellow na sobre, i-drop mo dun sa box. Ganun dito ang pagboto, kaya napakalinis. Kahit walang watcher, kasi hindi mo pwedeng diktahan ang mga tao na, "O bakit ka kumuha dun sa yellow na sobre, eh, binigyan kita kagabi ng 5,000. Dapat dito ka sa Pinklawan kumuha." Walang mga ganun dito. Kaya systematic, maganda. At alam nyo ba yung mga nagse-serve, yung chairman, second member, tsaka third member, hindi ito mga hinire ng gobyerno. Kasi dito ang nangyayari, ang COMELEC, ito draw lots ang inyong mga pangalan. Buong pangalan dito ng mga botante. At once na matukahan ka, madraw lots ang pangalan mo, wala kang pwedeng ireklamo. Siguro pwede ka lang mag-complain kung may sakit ka na hindi ka makakapag-serve. Kasi isa sa natukahan dito yung kaibigan ko, yung kasamahan namin sa CFC, natukahan na siya, nag-serve na siya. At saka yung pinsan ko si Maddie, asawa ng pinsan ko, natukahan na rin sila mag-serve sa precinct. 8 to 8 yan, 8 ng umaga to 8 ng gabi. Merienda lang ang ibibigay sa'yo, walang bayad ang mga nagsuserve. Sa atin dyan, yung mga teachers ay may honorarium, dito wala. At kapag hindi ka sumipot sa precinct at isa ka sa nabunot ng pangalan para mag-serve, meron kang kalalagyan dito sa batas nila. Dahil dapat kapag citizen ka, sumunod ka sa mga kautusan ng kanilang batas. Napakalinis. Sa atin, wala eh. Walay talaga. Alam ko ang kalakaran. Bago ka pumunta sa voting center doon sa precinct, hahawakan ka muna ng mga politiko. Attendance check muna pa. Alam nyo ang mga experience, hindi ko na tatapusin si Sir Ranger. Sir Ranger, hindi ko na ipepresent itong ano mo, itong slide mo para magpuntahan tong mga tao doon sa channel mo kasi ilalagay ko sa description box yung channel mo, yung ano mo, link. Guys, para po sa mga hindi pa nakasubscribe kay Sir Ranger ha, ito yung kanyang YouTube channel at ilalagay din natin yung kanyang link sa baba. At kay Ka Eric Celis, please, subscribe po natin ito. Napakagaling nitong dalawa. Kaya sila ang nagustuhan kong i-promote. Magkwentuhan na lang tayo. So ito yung mga experience na na-recall ko ha. Isang dekada na ako mahigit dito sa Espanya pero very fresh pa rin sa isipan ko yung mga nangyari. Noon sa amin, doon sa lugar namin, kapag botohan, hahawakan ka ng mga kapitan.
Kapag national election at yung local, yung mayors up to senatorial, 'di ba, sabay. Kasi ang kapitan at saka SK chairman magkasabay din. So ang siste, hahawakan ka ng mga kapitan. Yung mga kapitan na yan, yung kapitan na yan may mga leader na yan na inassign. Siyempre hindi yan ang kapitan ang may main directive, galing pa yan sa taas. Meron yan mga sangay-sangay sila hanggang pababa ng kapitan. Kaya tama itong pinaliwanag kanina ni Sir Ranger doon sa yung parang sistema nila na ang pinakamababang level na pagdidistributan ng mensahe ay yung mga kapitan. At itong mga kapitan, sila naman ang mag-a-appoint ng o pipili ng mga leader nila para hindi, kunyari, malinis sila, hindi dawit ang pangalan nila. Ang ganun ang ginagawa dati. Mayroon pa yan yung 3 days before election, pauutangin ka ng bigas, ng sardinas, o minsan pagka sinti-sinti mo lang yung mga utang ninyo sa tindahan ng mga politiko, hindi na yan kunyari pababayaran, kumbaga quits na, doon ka lang bumoto sa kandidato na gusto nila. Maraming mga eksena ang nangyayari kaya agree talaga ako 100% dito sa mga pinipresent ni Sir Ranger na 1 year before election, umpisa na yan ang ligawan, umpisa na ang lipatan, gano'n na yan, o pakapalan o yung mga pakapalan ng mukha. At dito tayo naaawa sa mga illiterate kasi madali silang malinlang. Madali silang mauto, tatakutin lang sila na, "Hala, alam mo pagka hindi ka bumoto dito kay ganito, kay Poncio Pilato, lagot ka pagkatapos ng eleksyon once na makaupo sila at manalo sila. Kakasuhan ka namin, makukulong ka." Eh, siyempre itong mga illiterate takot pagdating sa word na kaso, takot ang mga 'to dahil wala naman silang alam sa isang word. Ni katiting na word ng batas, walang mga alam 'tong mga 'to. Kaya sunod-sunuran lang sila sa mga pananakot ng mga politiko. Lalo na itong mga leader na ina-assign, bara-barangay. Gano'n, gano'n po ang nangyayari. Lalo na noon sa amin, ang mayor tatay, ang vice mayor anak, ta's ngayon apo. Gano'n ang nangyayari. Buti na lang napalitan ang mayor ngayon sa amin. Ano na siya, eto na, i-share ko sa inyo ang mayor sa amin ha, para napakaganda ng kanyang serbisyo. Ito. So, kaya matino dahil wala siyang pamilya. Wala siyang pamilya. Kaya focus ang trabaho niya sa munisipyo at sa mga nararating niya ang mga liblib na lugar para magbigay karaban o serbisyo sa mga tao. Palakihan natin.
Ayan siya, oh. Oh, yan. Yan ang mayor doon. Ano yan, namimigay ng sapatos sa mga estudyante, may mga scholars. Talagang makita mo na ano, hindi binubulsa yung pera. Kaya nga last year naalala ko at nahiya ako sa sarili ko kasi hindi ko napuntahan ang kanyang opisina kasi kaibigan ko yung isa sa kanyang mga security. Sinabi ko sa kanyang security na, "Can I have ano, please, extend my ano o send my message to the mayor that I would like to have an appointment with him and just to say thank you personal dun sa mga kanyang accomplishment at malasakit sa mga barangay," kasi he was able to give service talaga sa mga taong hindi lumuluwas sa bayan dahil sa walang mga pera. Siya yung mismong pumupunta para mag-abot ng tulong. And that time, since limited yung aking araw doon sa Samar, hindi ko napuntahan yung appointment ko kay Mayor. <laughs> Nahiya ako nung tinext ako ng isa sa mga malapit kay Mayor na nagtatrabaho sa munisipyo, sabi niya, "Miss Ran, kailan ka daw pupunta sa opisina ni Mayor?" Sabi ko, "Hala, nandito na ako sa Spain, nakalimutan," sinabi ko na lang nakalimutan ko, pero actually wala talaga akong time. Kaya hindi ko na sayang kasi ang purpose ko sana noon kung na-meet up ko siya in person, I would take the opportunity to have an interview one-on-one and then ipapalabas ko dito sa YouTube channel ko. Kasi gusto ko i-feature yung kanyang pamunuan dito sa YouTube channel ko kasi napakaganda. Actually, I know him very well. Kasi when I was high school, mahilig kami sa baile-baile, yung pumupunta kami sa bara-barangay, ta's nakikibaile, tapos sila din pupunta. Hindi pa siya mayor, SK chairman pa lang siya noon. Dumadayo-dayo, ta's SK chairman din yung kapatid kong panganay noon. Dumadayo-dayo sila sa mga barbarangay. Yun kasi isa sa mga culture ng mga Waray. So, halimbawa may sayawan sa kabilang baryo, pupunta kami. 'Pag meron naman sayawan sa amin, sila naman ang pupunta. That's why I know this person na mayor na ngayon.
Kaya lang that time, syempre, wala pa tayong kamuwang-muwang, hindi tayo marunong magsalita. At hindi ko rin akalain na magiging mayor siya at hindi ko rin akalain na magiging OFW ako. So, I know him at alam kong mabait sila. Mabait yung kanyang tatay, dating kagawad sa munisipyo. Pero namayapa na. Pero maganda rin ang track record ng tatay niya as kagawad. So, sayang lang at hindi ko nagawa ng paraan para ma-feature ko sa YouTube channel ko yung kanyang kwento kung paano niya narating ang pamumuno ng munisipyo. Hats off to him kasi ang ganda ng kanyang serbisyo talaga. Sana siya pa ang magtuloy-tuloy na maging mayor sa amin kasi napakaganda ng nagbago talaga. Hindi pabulsa yung kanyang pakay, kundi pa pagtulong talaga sa mga less fortunate people. At isa sa mga biniliban ko, kasi ang mga ibang mayor, nasa opisina lang talaga yan. Pero eto, wala siyang pinipiling lugar. Matirik man siya na barangay, na ilang bukid ang aakyatin o mga ilog na tatawirin, wala siyang pakialam. Basta maiparating lang niya ang kanyang serbisyo. Ganun ang totoong leader. Hindi na palaki lang ng palaki ng mga bilbil sa opisina. <laughs> Kaya sabi ko sana ito pa yung magtuloy-tuloy by next year kung makauwi ako. I hope I would find time to talk with him and have an interview para mapasalamatan din natin personal ang mayor na namuno sa amin at namumuno ngayon na malinis ang kanyang pamunuan. So not malinis totally kasi walang perfect na governance o walang perfect na mayorship o walang perfect na munisipyo at walang perfect na mayor. Pero at least ito siya kahit papaano nakikita talaga ng tao ang pagboto nila ay hindi nasayang. Naisakatuparan niya ng maayos ang kanyang trabaho at mandato. So, yun lamang guys. Maraming salamat at sana panawagan ko itong halalang 2025, wag na po tayong magbenta ng ating mga boto. Wag po natin isipin yung pang tatlong araw na ginhawa lang. Ang ating gawin ay yung lifetime na ginhawa ng ating mga pamilya at ng mga next pang henerasyon. Huwag tayong masilaw sa bidding ng mga kandidato. I know that. Kasi ang ginagawa ng kabilaan, pag 3,000 sa kabila, gagawing 5,000 sa kabila. Pag 5,000 sa kabila, gagawing 8,000 sa kabila. Ganon ang kalakaran. I know talaga kung Gaano ninyo inuuto ang mga botante. Sana napapanood nyo ito, mga politiko dyan sa Northern Samar, at magising kayo sa katotohanan na masama ang mga ginagawa niyong pambibili ng mga boto ng mga illiterate nating mga kababayan. So, yun lang. Maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now. Thank you, Sir Ranger, ha. Thank you for letting us use this slideshow of yours. And of course, kay Ka Eric, next vlog, sikapin kong aralin ang mga vlog ni Sir Ka Eric. At of course, dito kay Sir Ranger, hindi po tayo aalis, ha. Suportahan po natin to at magre-review pa po tayo ng kanyang mga video. So once again, thank you and bye for now.